Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey. Samahan niyo akong magnilay sa salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni Juan, Kabanata 14, talata 27 hanggang 31. Dito ay nagsalita ang Panginoong Hesus at sinabi niya, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Ang ibinibigay kong kapayapaan ay hindi katulad ng ibinibigay ng sanlibutan o ng mundo. Huwag mabalisa ang inyong puso ni mangamba." Parang binibigyan tayo ng assurance ng ating Panginoong Hesus na kalma ka lang. Everything is going to be all right. Ano nga ba ang kapayapaan sa pananaw ng mundo? Sa pananaw ng sanlibutan? Di ba ito yung hindi magulo, walang away, walang pagtatalo, ang lahat ay at peace, no? Sinasabi natin payapa. Naalala ko tuloy ang ilang instances noon, nung nag-uumpisa pa lang ako na maging supervisor sa aking sales position. Yung isang officer lumapit sa akin, ang sabi niya, "Joey, bakit palagi ka bang nakangiti? Para kang walang problema. Target ka na ba?" Napaisip ako at naitanong ko sa aking sarili, sabi ko, kapag ba hindi ka pa target, kailangan ba mangamba ka? Kailangan kita sa mukha mo na ikaw ay balisa at nag-aalala? Marami pang ibang pagkakataon. Isang beses naman, yung anak ko nasa loob ng kotse and I guess somehow napindot niya yung automatic windows. At yung kamay niyang isa ay nandoon mismo sa bintana, so naipit siya. Nandoon kami sa bahay ng aking kaibigan noon sa Batangas at siya talagang, naku, yung parang medyo nagpapanik na siya at alalang-alala. At sabi niya, "Oh, anong gagawin natin?" Ako, parang kalmado lang, sandali lang. And then binigyan ko ng instruction yung anak ko para pindutin niya yung switch upang bumaba yung bintana. Saan ko nakukuha ang pagiging panatag na yun? Eh, <laughs> hindi ko alam. Siguro, na-train lang ako na huwag mag-react agad. Huwag magpadala sa takot. Sa bandang huli, mangyayari ang mangyayari.
Pero alam ninyo, yung sinasabi ni Jesus na kapayapaan ay higit pa doon sa kalmadong disposisyon na siguro ay natutunan ko sa aking buhay, in the course of my life. Ang kapayapaang sinasabi ni Jesus ay kapayapaang maaaring nandiyan kahit sa kalagitnaan ng gulo, sa kalagitnaan ng problema, at kung ano-ano pang mga dahilan kung para tayong mag-alala at matakot at mangamba. Ito ay kapayapaang nagmumula sa loob, nagmumula sa kaibuturan ng puso at naniniwala that everything is going to be all right. Bakit? Dahil nasa likod natin ang ating Ama. Kung kaya sa pagpapatuloy ng pananalita ni Jesus dito, sinabi niyang, narinig niyo ang sinabi ko sa inyo, ako ay aalis at muling magbabalik sa inyo. Kung iniibig niyo ako, ay magalak kayo sa sinabi kong ako ay pupunta sa Ama, sapagkat ang aking Ama ay higit na dakila kaysa sa akin. Kapanatagan, kapayapaan, dahil siya'y pupunta sa Ama. At binibigay niya ang kapayapaan sa atin, huwag tayong mag-alala sapagkat siya ay babalik. Babalikan niya tayo, susunduin niya tayo upang isama rin tayo sa Ama. Marami ring pagkakataon sa buhay ni Jesus kung saan, kung naiba-iba lang yon, kung tayo lang yon, siguro natakot na tayo o siguro ay gusto na agad nating idepensa ang ating sarili. Naalala nyo nung kinakausap siya ni Pilato, napakakalmado ng ating Panginoon. Nung siya ay sinampal, sinaktan, imbis na lumaban, nanatili sa kanya ang kapayapaan dahil sa kabila ng sakit, sa kabila ng hirap na nararanasan niya, alam niyang ang lahat ng ito ay naaayon sa kalooban ng Ama, naaayon sa plano upang tayong mga mahal niya, ang sanlibutan, ay maligtas at ang daan pabalik sa Ama ay muling mabuksan, muling magkaroon ng tulay, at si Jesus ang tulay na iyan. Mga kapatid at mga kaibigan, marami ka bang problema? Marami ka bang kinatatakutan? Marami ka bang pangamba? Idulog mo ang lahat ng iyan sa paanan ni Jesus. Sumampalataya tayo sa Kanya at asahan natin na Siya ay nasa likod natin palagi. At kung hindi man natin siya maramdaman kaagad, alam natin na siya ay tapat sa kanyang pangako, na siya ay babalik upang tayo ay sunduin at samahan pabalik sa Ama.
Hindi ba si Pope Leo the 14th, ang unang-unang pagbati niya ay kapareho ng pagbati ni Jesus? Sumainyo ang kapayapaan. Marahil isang assurance na ibinibigay sa atin ni Pope Leo na sa kabila ng kaguluhan ng ating mundo ngayon, sa kabila ng napakaraming kaguluhan, paghihirap, pangamba, gera sa kabila't kanan, at marami pang problema, binibigyan niya tayo ng assurance. Ang Panginoon ay nariyan at hindi tayo pinababayaan. Sumainyo ang kapayapaan ng Diyos. Mga kapatid at mga kaibigan, kayo ba ay napaisip, nabagabag ng pagninilay na ito? Kung ganon ay isa na namang matagumpay na pagninilay sapagkat napukaw na naman tayo ng salita ng lalim ng karunungan at lalim ng pagmamahal ng ating Panginoong Hesus. Kung ikaw ay napaisip, sana ay samahan mo kaming maging boses ng pag-asa. I-like mo ang Landas ng Pag-asa sa Facebook, ipasa mo sa lahat ng social media platforms mo upang ang iyong mga kaibigan ay magkaroon din ng pagkakataong marinig ang salita ng Diyos, mapukaw ang kanilang puso, at mabigyan din sila ng assurance, ng kapayapaan. Ang Panginoon ay laging nariyan para sa ating lahat. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.